Kailangan marunong ka magbasa sa asawa mo. Kailangan nakakabasa ka ng isip. Oo. Minsan yung asawa ko bumababa sa hagdan. Nagdadabog. Tinanong ko, may problema? Ano masagot sa akin? Hindi mo alam? So, kaya ko nga tinatanong, hindi ko alam eh. O, ba't hindi mo alam? Siguro busy ako. So, hindi mo nga talaga alam. Parang gano'n na nga. Ang problema sa'yo, Alex, wala kang alam. Kevin, hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam. Niyaya ko sa restaurant, sabi ko, ano gusto mo kainin? Sabi sa akin ng asawa ko, kahit ano. Umorder ako. Paglapag ng pagkain, sabi sa akin, ba't ito in-order mo? Akala ko kahit ano. Kahit ano, wag lang to. Wala ka talagang alam eh. Kailangan nakakabasa ka ng isip, pare. Marami. Magkakaanak ka, magkaka... May anak ako. Si daddy, mag... ang mga lolo, magaling na magsabi na mag-anak ka, pero kasi bubuhat-buhat lang yan, pero pagka umiyak na, saka tumayan, bibigyan na sa'yo yan. May anak ako, eleven years old, saka twenty-two years old, parehong lalaki. Yung twenty-two years old, nagkatra- nag-aral sa La Salle, graduate ng La Salle, millennial, eighty thousand ang tuition, trisem, two hundred forty thousand. Pagka-graduate na pagka-graduate, alam mo sinabi sa akin? Daddy, I need to rest. Kaya napagod ka? Saan ka napagod? Gusto ko magbakasyon, Daddy. Saan? Sa Japan. Wow! Ang mga Pinoy gusto magbakasyon sa Japan. Bakit? Pupunta sa hotel sa Japan. Pumapasok sa toilet. Ba't? Kinukuha yung shampoo, conditioner. Ang ganda sa Japan, promise. Ang pinakagusto ko sa Japan yung toilet. Ang toilet sa Japan, high-tech. Pag binuksan mo yung pinto, automatic umaangat yung upuan. Dito, pag binuksan mo yung pinto, umangat yung upuan, multo yun. Ang ganda ng bidet sa Japan. Pag nag-honeymoon kayo sa Japan, ang bidet sa Japan, pag pinundot mo, paglabas ng tubig, alam niya kung saan tatama. Eksakto sa butas. Kahit i-adjust mo, uma-adjust din yung tubig eh. Susundan ka, nasa labas na ako, sumusunod pa yung tubig eh. Dito, pag gumamit ka ng bidet, mag-ingat ka. Testingin mo muna. Ang lakas ng pressure. Bumabasag ng pader. Pwede mo pang disperse sa mga rarari eh. Pag nag- may nang hold up sa'yo, takbo ka sa, sa C R, kunin mo yung bidet. Ano? May ginamit akong bidet dito, hindi ko na testing. Ginamit ko agad sa puwet ko. Pag tira ko, sa sobrang lakas, dito na yung tubig eh. Mag-honeymoon kayo sa Japan, mura ngayon ng ticket. Um, Cebu Pacific Piso Fare. Alam niyo yung Piso Fare? Sa mga hindi nakakaalam, yung Piso Fare, yun yung murang ticket na pag binili mo ngayon, after two years, saka kalilipad. Binili mo, kasama yung boyfriend mo, paglipad mo, wala na kayo. Dinidiscriminate ng piloto ang Cebu Pacific Piso Fare compared sa regular fare passenger. Ganitong announcement ng piloto. Attention all regular fare passenger, in case of emergency, if you look under your seat, there's a life vest. To all Piso fare passenger, in case of emergency, repeat after me. Our Father, Magkakaanak ka, ang mga bata ngayon, they're getting weak. Yung anak kong eleven years old, nadapa, umiiyak, dinala ko sa ospital, C T scan, injection, x-ray. Sus Mariose, pag uwi ako na umiiyak eh. Ang mahal eh. Eh, naalala ko ng bata ko, di ba? Major General, pag na, yung bata ako, pag nadapa ako, duguan na ako ha. Tatawagin ako ng nanay ko, halika dito. Ano ginagawa ng nanay ko? Ginaganon lang yung baba ko. Ang gusto ng nanay ko, wag lang ako mabobo. May bata, oh. Sabi ng nanay ko, Alex, one plus one, two. Okay ka pa, okay ka pa. Yun ang mga gusto ko sa mga kasal, eh, mga naglalakad, tapos kukunin ng anak. Yung anak ko, eleven years old. Kevin, ang tuition ng eleven years old ngayon, grade five, one hundred twenty thousand sa Colegio de San Agustin. Binayaran ko ng cash para matapos na. Babae yung cashier. Inaabot ko yung pera kong cash. Kinuha ng babaeng cashier, walang emosyon. First time ko nagbabayad, nagbayad sa babae ng malaking halaga, ng walang kapalit. Ang sakit-sakit. Sa ibang lugar, V I P na yon. Sabi ko sa anak ko, anak, mag-aral ka mabuti. Sabi sa anak ko, daddy, hindi ako matalino. Okay lang. Basta huwag ka lang tatae sa klase. Dahil ang pinakamatalino, hindi ko na matandaan yung pangalan. Pero yung tumae, hanggang ngayon, tandang-tanda ko pa rin. August eighteen, nineteen eighty-eight, alas tres ng hapon, hindi ko na sasabihin yung pangalan, blinak niya ako sa Facebook eh. Hindi ko alam ba't niya ako blinak, napikon siya. Hindi ko alam ba't siya napikon ha. Yung classmate ko tumae, nag-post siya minsan sa Facebook. Sabi niya, sa wakas, graduate na yung anak kong babae. Nag-post, nag-comment ako sa ilalim, pero tumae ka pa rin. Napikon! Kevin, naku, sinasabi ko sa'yo, tatagan mo pare. Papunta ako sa Malaysia, kasama ko yung asawa ko. Ito mga babae, ang hirap ng mga tanong. Lumilipad yung eroplano. Natural, eroplano yun, lumilipad yun ha. Tumayo ako, sabi sa akin ng asawa ko, saan ka punta? Sabi ko, ano mga options ko sa eroplano? Di ba toilet lang? Ano, lalabas ako sa wings, mag-yosi ako? Ito po ang kwento ng Ford Everest. Isang buwan na kami hindi nag-aaway ng asawa ko. Ang babae, Kevin, pag hindi ka nag-aaway, naiinip din. Tinanong ako, hindi na tayo nag-aaway ah. Nantado ka, baka niloloko mo ako ah. Nakatanggap ako ng letter sa Ford Philippines. Katabi ko yung asawa ko, binasa ko sa tabi niya kasi nga wala namang problema eh. Ito ang letter ng Ford Philippines. True story. Dear Mister Calleja, we would like to recall your Ford Everest because of airbag malfunction. Okay lang naman kung gusto nila i-recall. Ang problema, wala akong Ford Everest. Pagtingin ko sa asawa ko, wala na yung itim na mata niya. So may Ford Everest ka? Ba't hindi ko alam? Saan siya nakapark? Sabi ko, di totoo yan, nagkamali ang Ford Philippines. Magpe-post ako sa Facebook. Nag-viral siya. Ito yung post ko sa Facebook. Dear Ford Philippines, next time, pag sira ang unit nyo, huwag nyo nang sirain ang pamilya ko.